Ayos yun.
Oo, anyway, ito eh, demanda. O, si Risa demanda, si Kwan, ito, naka, natatawa ko.
Opo.
Si Leila de Lima, gusto niyang magdemanda ngayon kasi daw naabswelto siya. Dedemanda daw niya at isa sa mga dedemanda niya si dating Secretary Vitz Aguirre. Ha, dahil for wrongful prosecution.
Oh.
Parang gini, ginipit lang daw siya. Mm-mm.
Hmm.
Kasi parang kinoach daw. Yung sinasabi niya, tinuruan daw yung mga witnesses. Yung parang ginagawa ba uh, di umano ni Risa Hontiveros yung sinasabi ng mga witnesses na sila daw ay tinuruan, yun ang gustong ipalabas o palabasin ni uh, De Lima.
Kino-coach. Hala. Opo. Okey.
Alam mo, eto ha, naghahamon na rin tayo. Hindi naman hindi naman ako magpapa hindi naman hindi ko naman hahamunin idemanda tayo rito kasi madadamay si Attorney Rante.
<laughs> Wag naman.
Hinahamon ko si hindi hindi hindi, hindi ano, siyempre siya yung manager eh.
Opo.
Hinahamon ko si Leila de Lima na idemanda niya si Vitz Aguirre.
Sino? Bakit?
Kasi para lumabas ang katotohanan. Unang-una, ang lakas ng loob nitong si Leila de Lima na magdemanda na parang pa-victim siya.
Oh. Hmm.
Sabi ko nga sa'yo eh, ha?
Hmm.
Teka muna. Ha? Miss de Lima, sinasabi mo malicious prosecution o wrongful prosecution, nanggigipit.
Opo.
Hindi ba ikaw nagdemanda kay G M A ng electoral sabotage?
Hmm.
Di ba?
Noon ano?
Oo.
Mm.
O, ano nangyari? Di ba absuelto? O, di wrongful prosecution ka rin? Hindi ba ikaw ang nagdemanda, nag-case development ng plunder kay Missus Arroyo?
Oh.
O ano?
Hala.
Wrongful prosecution ka rin?
Hala.
O, absuelto eh. O, hindi ba nung nag-T R O ang Korte Suprema?
Mm.
Mm, hindi mo sinunod? O, di ba contempt of court ka dapat doon? May petisyon. Hinihintay natin.
Hmm.
O, di ba? Di ba umamin ka that you violated the law by committing adultery?
Opo.
O, so wag ikaw ang po-fronts na magmamalinis at sasabihin ikaw ay biktima, ng biktima ka rin eh.
Ayun.
Ha?
Ayun.
Hmm. Ilan ang pin- pinersecute mo noong panahon ni Noynoy?
Ay.
Hmm. Yung mga kalaban sa politika, absuelto lahat. Ikaw ang nag-file lahat niyan. O, di ba?
Delikado.
Oh. So, wag kang ganyan, ma'am. Ha? Gawain mo yan eh. Eh, wala naman nagdemanda sa'yo. Buti na lang mapagpatawad si Missus Arroyo.
Mm.
Nung sinasabi kong idemanda ka, sabi, wag na. Kasi gano'n na nga itsura, didemanda mo pa.
Ah.
Kawawa naman.
Hindi.
Grabe ka, attorney.
Hindi, yung mukhang uh, malungkot. Wala naman akong sinasabi.
Oh, sad, sad face.
Sad siya, didemanda mo.
Opo, tama, tama.
Ikaw naman, oh.
Sorry po.
Wala naman akong sinasabi. O, di ba?
Oo nga naman.
Mm.
Eh, pero attorney, eh, what if ituloy nga?
Hmm. Hmm.
Anong mangyari ngayon dyan?
Oh, okay. Sasabihin mo. Eto. Para hindi ka na manghula, heads up ka na. Although, usually kami mga lawyers, we keep our uh, cards close to our chest. Ha?
Yes.
May mga dokumento po. Ma'am, sasabihin nyo si Aguirre ay kinoach itong mga witnesses laban sa inyo. twenty thirteen o twenty fourteen pa lamang yata.
Hmm.
Etong sinasabi nyong witnesses laban sa inyo, naging kliyente ko yung mga yan. Yan ang sinasawag na Bilibid nineteen. Bilibid or not, ha?
<laughs> Believe it nineteen.
Bilibid nineteen. Ano yung Bilibid nineteen? Madam De Lima, nung Secretary of Justice ka, nilipat mo yan from Bucor to N B I.
Opo.
Nilipat mo.
Hmm.
Inkomunikado. Ayaw mong pabisita sa pamilya, ayaw mong pabisita sa abogado.
Opo.
Kinailangan pumunta kami sa Court of Appeals para humingi ng writ of amparo para payagan kaming bumisita. Unconstitutional nga yung ginawa mo eh. Ano nakalagay sa Bill of Rights?
Ah.
Bawal yung inkomunikado, pero inkomunikado ginawa mo. Bakit? Bakit mo ginawang inkomunikado, ah, Madam Leila de Lima? Ang sabi sa akin ng mga kliyente ko, kasi daw nagkagulo-gulo yung drug trade sa Bilibid. At nagkaroon ng power play, nilagay mo sila roon, kaya inkomunikado para hindi sila makapagsalita kahit kanino tungkol doon sa drug trade. twenty thirteen o twenty fourteen to, kukunin ko yung mga dokumento.
Hala.
Sila ay nagsalaysay na ikaw ay involved sa drug trade. twenty thirteen pa, wala pang Vitaliano Aguirre noon sa Horizon. Ang si Vitaliano Aguirre noon ay kilala lamang yung nagtakip ng tenga noong impeachment trial.
Hmm.
Di ba?
Mhm.
Wala pang Duterte noon. Mayor pa lang si Duterte noon. Hindi pa sumusulpot sa Horizon. Ha?
Hmm.
Mm. Nagbabala ka pa lang magsenador noon. Bago sasabihin mo, kaya ikaw ay nagmanufacture ng witnesses, this very same witnesses, ay dahil ikaw ay senador, kalaban mo si Duterte, si Aguirre ang may pakana ng witnesses na ito.
Mhm.
Hindi po si Aguirre. Witnesses na to. Yun na ang sinasabi nitong mga ito laban sa iyo, twenty thirteen o twenty fourteen pa lamang.
Ah, real talk yan.
Yes! Hindi ka pa, eh, siguro nag-entertain ka na magsenador pero hindi mo pa ina-announce, ni hindi pa kilala. Kundi sa Davao, si Duterte. Wala pang Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Iyan na ang sinasabi ng mga witnesses na yan at meron po tayong mga salaysay.
Opo.
Okay. Sa akin po sinabi yan.
Wala pa po akong pakialam kay Duterte. Wala pa akong pakialam na senador kayo at kalaban nyo si Duterte.
Hmm.
Wala pang Vitaliano Aguirre.
Hmm.
Iyan ang sinasabi ng mga yan. Kung merong nag-coach at nag-pressure sa mga bumaliktad na witnesses, eh hindi po kami. Kasi consistent po sila. Nag-iba lamang sila nung nagkakaso na at nawala na si Duterte at naging si Pangulong Bongbong Marcos na ang Pangulo. Oh.
Hmm.
Wala na kaming capacity mag-coach noon. Number two, noon pong yan ay nagsalaysay, vinideo po yan. Sino nag-video dyan? Public Attorney's Office, hindi kami. Bakit? Yung Public Attorney's Office, ang talagang mandate niyan ay upang yung mga mahihirap ay hindi maapi.
Opo.
Neutral yan. Walang kinakampian yung Public Attorney's Office. Although yan ay operationally under the D O J at ang hepe niyan ay may rank of Undersecretary of the D O J, independent po yan sa D O J. In fact, ang mga abogado ng P A O at ang mga abogado ng, ng uh, D O J ay lagi naglalaban sa korte.
Ah.
Mm. So hindi po under ng D O J, walang control sa judgment ng P A O ang D O J.
Ayun.
Yan po ang nag-videotape si Persida Acosta Rueda. Ang kumuha po ng mga salaysay niyan, hindi po ako, hindi si Vitaliano Aguirre. Yung mga abogado ng P A O, mga career officials.
Hmm.
O, paano namin i-coach yan?
Oh.
O, sabihin nyo nga, o. So, go ahead, ma'am. I-demanda nyo si Aguirre, magte-testify ako na ganun. Kahit magpa-lie detector test ako, pahit sabihin kong mamatay na buong angkan ko, magsumpaan tayo roon.
Hala.
Sabihin nyo rin, yung, yung salitang yon, mamatay na buong angkan mo kung hindi totoo sinasabi.
Hala.
Sige, go ahead, ma'am, make our day. Oh, sana naririnig nyo ako, marami naman nakikinig dito. Pakisabi kay eh, ano, now Congresswoman and Prosecutor Leila de Lima na inignore ang T R O ng Supreme Court. O, nagdemanda na nagdemanda kay G M A na puro absuelto naman. Magpapa-victim ka ngayon. Go ahead. Sige. Ilabas po natin ang katotohanan, ma'am, sa hukuman.
Hala.
O, sige po. Go ahead. Hihintayin po namin.
Baka lumaki problema, wag na lang.
Eh, bahala siya.
Wag na lang.
Hmm.
Maano na eh.
Paano pa lalaki ang problema? Di ba may, may kasabihan? How can you face your problem if your problem is your face?
Oh. Ay, no comment.
Pero talagang ibang klase na talaga itong republikang ito eh. Yung pang may ginawang kasalanan at mayroong lumalabas na mga alegasyon na may ginawang kasalanan, sila pa nagdedemanda.
Oh.
O parang si Risa Hontiveros, para tong si Leila de Lima, si pala pamega na magdemanda, talagang Freycinet Republic na tayo.
Oh my God.
Prefabricated concrete. Tigas. Ha? Hindi tinatabla ng earthquake. Oh.
Oh.
Ako mag-ombudsman pa si Remulla. Talagang prefabricated concrete.
Grabe na 'to, grabe na 'to.
Pero Freycinet Republic, wala namang infrastruktura.
Opo.
Paano yung Freycinet wala sa kalye, wala sa tulay, wala sa flyover, nandun sa mga tanggapan ng gobyerno.
Opo.
O parang yung mga... <laughs> Oh, mer, kita mo naman, ngayon lang ako nakikitang prosecution, binabangayan yung impeachment court. Di ba?
Opo.
Salit na sumunod na, na, na rin, Freycinet Republic talaga. Oh. Yung kabago-bagong isang congressman, binabanata na si Chiz Escudero. Wow naman. I mean, I, I don't always agree with Chiz Escudero, pero yun naman tao eh, bartap na chair, abogado, ang tagal ng senador, ikaw first time congressman, babanatan mo, Freycinet Republic.
Ibig sabihin mas tama sila. Yun.
Oh, yung isang abogado na kinagalitan ng Korte Suprema, ha, yun ang nagmamarunong tungkol sa impeachment at trial. Yung Freycinet Republic.
Oh.
Oh, talagang puro Freycinet. Hmm. Nako, talaga naman, oo.
Pero ano, ah
Oh, katulad dito, oh, yung kay Atong Ang. Ito, hindi ko kilala yung si Atong Ang. Ano bang paki ko kay Atong Ang? Pero na iiskandalo lamang ako. Hindi pa nga naghihiring, hindi pa nag-iimbestiga. Sasab- hindi, hindi lang sasabihin parang guilty na.
Naja-justify na.
Sasabihin pa, nako, maraming pera yan, malakas yan.
Mali yun.
Oo, kayang bilhin niya ng mga hukuman. Ang tingin mo sa hukuman? Lahat kayang bilhin.
Bayaran, oo.
Freycinet Republic din. O, ibig mo sabihin ng mga pangyarihan, eh, naiimpluwensya yung korte.
Mali po yun.
Ibig mo sabihin na impluwensya yung korte nung dinismiss yung kaso laban sa anak mo, ha, Boying, o, yung drug case.
Oo. Wala, nag-bounce back din.
Yung bang ibig mo sabihin, o, hindi nga maintindihan eh.
Opo.
O, kakausapin mo ba? Di wala ngang investigasyon pa, di wala pa nga resolution yung D O J, guilty na yung tao.
Mali.
Nakakainis lang, hindi dahil si Atong Ang siya, ano ba namang paki ko kay Atong Ang?
Opo.
Nak- nakilala ko yan uh, a few times, pero hindi po kami close, hindi kami magkaibigan. May isang lalilitaw, pati si Gretchen Barretto, idadamay.
Nadamay 'no?
Hindi nyo ba alam yung principle ng res inter alios acta? Ha?
Ano po yun?
That yung acts of a third person at saka yung principle na a confession only binds the confessor.
Ah.
Ganito yan. Kaya meron pong tayong principle in law na ganyan.
Mhm.
Eto, May pinatay ako. Ha? Halimbawa, pinatay ko si Dan Fernandez.
Okey, opo.
Example lang naman. Hmm.
Dan Diaz na 'yan?
Ah.
Palitan mo yung apelyido.
<laughs> Hindi, como naman eh. Marami namang Dan Fernandez. I-Google mo. Ang daming Dan Fernandez. Yung mahilig na rin siyang mag-Google.
<laughs> Ikaw talaga, sir.
O, mag-Google ka. Daming Dan Fernandez lalabas.
Oh, sige na nga, palitan mo.
Oo, anyway.
Oh, sige.
Hmm. Example lang naman.
Opo, eh.
Hmm. Nahuli ako.
Okey.
Sasabihin ko, para ako hindi makulong, hindi ako makonvict for murder. Oh, sabihin ko, hindi po ako ang mastermind. Eto, nananahimik si Victor, ano?
Hmm.
Sinong mastermind? Si Victor po.
Hala! <laughs> Gano'n.
Oh, si Victor Salonga.
Hala! <laughs>
Inutusan ako, binigyan akong sampung libong piso. Ah.
Hala, grabe naman.
Ibig mo sabihin, paniniwalaan agad ako?
Hindi dapat, hindi dapat.
Eh, hindi lahat ng tao absuelto na. O, sasabihin ko, boss, magte-testify ako laban kay Victor Salonga.
Patay.
State witness ako. Immunity from suit.
Hala.
Hindi niyo ako ikukulong. Eh di lahat ng taong pumatay, yun ang gagawin.
Gano'n na.
Ituturo na. Kaya may principle na res inter alios acta.
Ayun, ba maganda 'yan.
Yan ay nasa Supreme Court. Pag nangumpisal ka, totoo, pinatay ko pero inutos ni Victor Salonga.
Maganda 'yang ano. Patay.
Yung confession ko na pinatay ko, admissible as against me.
<laughs>
Pero yung as against Victor Salonga, res inter alios acta yon.
Opo.
Kaya nga ulitin ko, otherwise, lahat ng tao na pumatay ay pwede na magturo, absuelto na siya.
Ayun. Mali 'yun.
Number two, kahit sino, pwede mong i-frame up, magbabayad ka lang ng witness, ituturo lang kung sino. O di ba yan ang ginawa nila kay Congressman Teves?
Oo nga.
That is the Teves playbook na sinasabi ni V P Sara Duterte.
Ah, yun pala.
Yun din ang ginawa nila kay Pastor Quiboloy, di ba?
Puro frame up.
Sinasabi may armas, et cetera, et cetera. O, hindi naman pala totoo. Yan din ang ginawa sa Pharmally. O, binigyan ng e-bike, binigyan ng pera para ituro yung Chris, si Crisel Mago. Nag-affidavit yun. May affidavit po yun. May sinumpaang salaysay yun na siya ay binayaran lamang. O, style nyo yan eh.
Hala. Hala, eh, mali 'yun.
O, bago, sus, bago ang gagawin mo, kakausapin mo agad yung Chief Justice.
Ay siya.
Parang guilty na yung tao at naglalakad na at nagbabayad na ng mga huwes. Ano ba namang klaseng justice system yan ng Department of Justice? Pagkatapos gusto mo mag-ombudsman, bakit? Para maprotektahan mo si Pangulong Marcos. Kahit tapos na ang term niya ng twenty twenty-eight, kasi seven years ang term ng ombudsman. Alam na alam naman eh. Pero bagamat very obvious, tinutuloy niyo pa rin.
Oo.
Freycinet Republic, ang kapal. Maraming konkreto, reinforced.
Oh.
Maraming bakal. Mm. Buti pa yung mukha nila, prefabricated concrete, ha, at uh, matibay, yung flood control, wala halos konkreto. Oh, di ba? Giba agad. Yung five thousand five hundred flood control, wala. Saan pumunta yung semento? Sa mukha nila.
Hala. <laughs>
<laughs>
Ay, nako, speaking of flood control, nako po, ang dami pong pakiusap dyan, attorney, sana.
Nako! Grabe. Prefabricated concrete talaga. Oh.
Sa, oh, eh.
Freycinet. Sikat na sikat na Freycinet, dapat mag-add na sa atin yun eh. <laughs>
<laughs>
Meron ba bang Freycinet dito sa Pilipinas? Nakikita ko pa eh.
Wala po akong, ano, idea.
Minsan, yung mga poste, yung mga building, Freycinet, di ba? Google mo nga yung Freycinet.
Ayan.
Oo, nag-curious tuloy ako. Naalala ko lang kasi nung bata ko, eh, nakikita ko yung mga flyover nakalagay Freycinet, prefabricated concrete.
Opo. Ala, nag-react si Attorney Peralta.
Oh.
Sabi niya, De Lima is the pa- patron of frailty of a woman.
Hmm. Mm, nga eh.
Ala, ano yun?
Yun na lang yun, ganun na lang yun. Frailties of a woman, excuse na yan.
Ganun na lang yun.
Ayan, meron pa pala. Oh.
Ano?
Freycinet International Manila. Oh, is the sole and duly licensed subsidiary of Soletanche Freycinet.